Inmate sa Kentucky State Jail namatay sa gutom. Isang prison doctor ang nawalan ng trabaho at dalawang empleyado ng Kentucky State Pen ang iniimbestigahan sa pagkamatay ni James Kenneth Embry. Si Embry ay may 3 taon pang natitira sa 9 na taong sentensya bago siya namatay noong Enero. Noong May 2013, tinigil niya ang kanyang anti-anxiety medication. Noong December 3, 7 buwan na nakalipas, sinabi ni Embry sa prison psychologist na si Jean Hinkebein na paranoid at ninenerbiyos siya pero hindi siya binigyan ng gamot nito. Isang linggo nakalipas at si Embry ay nakitang inuuntog ang kanyang ulo sa pinto ng kanyang cell at siya ay nilipat sa observation room. Halos hindi siya kumain pero tinanggal siya ng lead physician ng bilangguan na si Steve Hiland sa hunger strike watch dahil nakita nilang umiinom ng tsaa si Embry. Noong January 4, sinabihan siya ng isang nurse na kumain muli pero tumanggi si Embry. Tinanggihan ng prison nurse na si Bob Wilkinson ang request na ilipat si Embry sa infirmary 11:51 a.m. noong January 13. 5:29 p.m. noong araw ring yon ay natagpuang patay sa kanyang cell si Embry. Ang kanyang kamatayan ay na-classify bilang suicide at dehydration ang primary cause na nakalista. Si Hiland, ang lead physician, ay nawalan na ng trabaho. Ang psychologist naman na si Hinkebein at Nurse Wilkinson ay kasalukuyang iniimbestigahan.